Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Burning dress ng isang drag queen sa isang pageant sa Quezon, inspired kay Katniss Everdeen, viral. Ama na nag-ipon ng pambili ng damit para sa graduation ng kanyang anak kinaantigan online. Mayor Vico Sotto, kwelang nagkomento sa viral video ng satire content creator. Halos isang linggong dami ng ulan, nagpabaha sa loob ng isang oras sa Quezon City. one hundred-year-old na lalaki, ginawaran ng world record sa pagiging most loyal employee matapos magtrabaho ng eighty-four years sa isang kumpanya. Pinoy na nagbabakasyon sa Hong Kong Disneyland, patay matapos mahilo at mawala ng malay sa isang extreme ride. At sa trending showbiz balita, Gordon Ramsay sumailalim sa operasyon matapos tamaan ng skin cancer. At Hybe at Geffen Records ipinakilala na ang tatlo sa apat na miyembrong bubuo sa bagong multinational girl group. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ang ating pag-uusapan, mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw kundi maaaring kapulutan din ng aral at kuminsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng D Z R H T V, ito ang T N V S, Trending and Viral Show, na handang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot o isyong pambayan man yan, sagot na namin ang inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, umani ng paghanga sa social media ang drag queen na ito mula Quezon matapos i-recreate ang iconic na burning dress ni Katniss Everdeen mula sa The Hunger Games sa isang pageant. At para sa all-out performance, umagaw rin ng pansin ang kanyang pag-lip sync sa Set Fire to the Rain ni Adele, kasabay ng pagbuga ng kumikinang na sparks at burning effect mula sa kanyang gown.
Ang pasabog na number ni Vance sa trending report ni Millie Borja.
Umagaw ng pansin ng drag queen na si Vance Edsel Delumen matapos i-recreate ang iconic na burning dress ng fictional character mula sa adventure action movie na The Hunger Games na si Katniss Everdeen sa isang pageant sa Agdangan, Quezon. Naganap ang performance ni Delumen sa Linggo ng Kabataan Agdangan, kung saan umani siya ng paghanga hindi lang sa mga manonood kundi sa mga hurado. Makikita sa video na suot niya ang isang itim na corseted gown habang sumasabog ang mga animoy baga at kidlat mula sa laylayan ng damit at sa kanyang gloves. Habang nagpe-perform, nag-lip-sync si Delumen sa kanta ni Adele na Set Fire to the Rain habang umiikot sa entablado na nagpakawala ng kumikinang na spark sa hangin at sa sahig. Ayon kay Delumen, luma na ang kanyang gown at binili lamang online ang itaas na damit bago nila ito i-customize ng kanyang mga kaibigan upang makamit ang burning effect. Umabot na sa mahigit six hundred thousand views at higit thirty-seven likes ang video ng kanyang walk na in-upload niya sa TikTok. Inamin ni Delumen na inspired ang kanyang look kay drag queen Hannah Beshi ng Drag Race Philippines Season two. Maliban dito, maraming netizens ang nagkumpara sa kanya kay Katniss Everdeen ng Hunger Games, na kilala bilang The Girl on Fire. Para sa D Z R H T V, ito si Mila Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, ang pagtatapos sa pag-aaral ay hindi lamang tagumpay ng mga estudyante. Panahon din ito para kilalanin ang sakripisyo ng mga magulang para lamang mabigyan ng edukasyon ang kanilang mga anak. Kaya naman hindi nakapagtatakang gano'n na lang din ang kanilang excitement at paghahanda sa pagsapit ng graduation day. Gaya na lamang ng ama na viral ngayon na nag-ipon pa ng pera para lamang makabili ng damit na susuotin niya sa graduation ng anak. Ang nakakaantig na tagpong ito sa ulat ni Rose Babiera.
Magkahalong tuwa na may kaunting kirot sa puso. Ito ang naramdaman ng isang netizen habang kinukuhanan ng video ang kanyang ama na ibinibida ang susuotin nito sa graduation ng nakababata niyang kapatid. Ayon sa uploader na si Pamela, nag-ipon ang kanyang ama ng eight hundred pesos para lamang makabili ng damit. Sa viral na video, mapapanood na hawak ni tatay ang pantalon na anya nabili niya sa halagang four hundred ten pesos at isang polo shirt na nagkakahalaga ng three hundred forty pesos. Ang damit, ipinagmalaking susuotin ng ama sa graduation ng kanyang pangalawang anak.
Saan mo suotin yan? Saan mo binili sa Urban? Ba, ba? Oo. May anak kang cum laude, no? <laughs>
Proud na proud at excited si tatay na salubungin ang pagtatapos ng anak na hindi niya alintana kung may award ito o wala dahil ang mahalaga ay nakapagtapos ito. Pahayag na kinaantigan at nagpaluha rin sa mga netizen. Sa kwento ni Pamela, tatlo silang magkakapatid na babae. Ang pangalawa na si May ang unang gagraduate sa pamilya dahil napilitan siyang tumigil at magtrabaho bilang panganay para lamang makatulong sa pamilya. Magtatapos sa kursong B S Accountancy si May at hindi naging madali para sa kanilang pamilya na maitaguyod ang kanyang pag-aaral. Bumalik ang mga sakripisyo sa alaala ni Pamela nang makitang halos naiiyak ang ama. Simula sa pagkayod para may pambaon, pambayad ng tuition fee at activities, hanggang sa pagsusulat ng promissory note sa paaralan para lamang payagang makapag-exam ang kapatid. Anya, apat na taon nila itong itiniis, kaya may kirot sa puso at tuwa sa kanya nang malaman niyang nag-ipon pa ang kanyang ama mula sa allowance nito sa trabaho na sakto lang sa pang-araw-araw. Unti-unti aniya at gagaan din ang lahat. Makaraang mag-viral, hindi naman pinalampas ni Pamela na ipakita ang outfit check ni tatay sa pag-post ng mga larawan ng kanilang pamilya sa araw ng graduation ni May. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, tiyak na dumaan na rin sa inyong For You page ang mga content ng sumisikat ngayon na TikTok content creator na si Ichan, na kilala sa kanyang satirical contents patungkol sa mga paraan para sumakses sa buhay. Kaya nga, pati ang atensyon ni Pasig City Mayor Vico Sotto ay nakuha nito nang magkomento ito sa isa sa kanyang viral video. Ang sagot ni Ichan kay Mayor Vico, panoorin sa report ni Dustin Bayog.
Ito yung buhay mo. five, ten, fifteen, twenty. Nag-aral ka hanggang twenty years old. Tapos, magtatrabaho ka hanggang sixty years old. Imagine, ang tagal niyan. Puro pagtatrabaho lang yung ginagawa mo.
Sumisikat ngayon sa social media ang content creator na si Ichan Remigio dahil sa kanyang mga kakaibang real-life advice para sumakses sa buhay. Imbes kasi na karaniwang payo na magpursigi at trust the process, ay dinaan niya ito sa satirical na atake kung saan ang paggawa ng iligal ay ang mabilis na paraan para umangat basta wag lang magiging greedy para hindi mahuli. Kuwang-kuwa nito ang kiliti ng netizens na tila mas naging napapanahon dahil sa maingay na isyu ng flood control projects at sa umanong nananakaw na pondo ng taong bayan. Kaya pati si Pasig City Mayor Vico Sotto ay napansin ang video ni Ichan na uploaded pa noong Mayo at humakot na ng milyon-milyon views sa TikTok, Facebook at Instagram. Kamakailan kasi ay napakomment si Mayor at nagtanong kay Ichan na kunwari raw ay thirty-six years old na at pwede pa rin ba ito gawin and just for asking for a friend. Tuwang-tuwa naman ang netizens sa naturang komento na pinusuan ng higit twenty thousand netizens. Ang reply ni Ichan ay late na si Mayor at piliin na lamang maging mabuting tao tulad ng ginagawa nito sa kanyang pinamumunuang lungsod. Sa hiwalay naman na video ay may pakiusap naman si Ichan kay Mayor at nagbigay din ito ng pasasalamat.
Isa ka sa pag-asa namin eh. Huwag ka nang makinig sa akin. <laughs> Kidding aside, thank you, thank you so much. Nang dahil sa'yo, nagkakaroon kami ng pag-asa.
Samantala, paunawa sa publiko na ang mga content ni Ichan Remigio ay nasa pormang satirikal at ginagamit lamang sa konteksto ng entertainment. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, lumubog at nagmistulang dagat ang Quezon City at ilang bahagi ng Northern Metro Manila nitong Sabado matapos ang matinding buhos ng ulan. Pero ang pagulang yan, hindi na nga dulot ng bagyo, eh katumbas pa ng limang araw na dami ng ulan. Ang matinding pagbaha na bumulaga sa publiko, tinutukan sa ulat na ito.
Shannon. Dali. Oh, Lord. Go, go, go. Sige, sige, sige lang. Kaysa may
Hindi pa man tuluyang napapanagot ang mga may sala sa maanumalyang flood control project sa bansa. Muling pinalubog ng tubig baha ang ilang pangunahing kalsada sa Quezon City nitong Sabado, August twenty-nine. Na-stranded sa flash flood ang mga motorista sa Quezon Memorial Circle, Quezon Avenue, gayon din sa bahagi ng Apolonio Samson at Mother Ignacia. Halos lamunin din ng tubig ang ilang sasakyan na nakaparada sa Katipunan Avenue sa tapat ng Ateneo de Manila University. Maging ang Center Island sa pagitan ng Ateneo at Miriam College, bahagya ring natibag dahil sa matinding ulan. Sa mga larawang ito, makikita naman ang abot bewang hanggang dibdib na taas ng baha sa Barangay Old Capitol Site. Mabilis ding nalubog sa baha ang mga paninda ng netizen na si Irish na nakatira sa Barangay Botocan. Sa kabila nito, pinusuan naman ng publiko ang pag-alalay ng mga tauhan ng isang sikat na fast food resto sa mga customer na tumatawid sa matinding ragasa ng baha sa Visayas Avenue. Sa datos ng PAGASA mula alas dos hanggang alas tres ng hapon, bumuhos ang ninety-six point six millimeters na ulan sa Science Garden, katumbas ng limang araw na dami ng ulan tuwing buwan ng Agosto. Pero ang pagulang ito, hindi dulot ng bagyo o anumang sama ng panahon, kundi ng isa lamang localized thunderstorm. Babala ng climate experts, inaasahang magpapatuloy ang mas matitinding thunderstorms sa hinaharap bunsod ng tumitinding epekto ng global warming. Naranasan din ang malakas na buhos ng ulan sa ilang bahagi ng CAMANAVA, San Juan, Mandaluyong at Antipolo sa Rizal. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending balita, nakakaramdam ka ba ng burnout sa trabaho at parang gusto mo nang lumipat ng kumpanya? Aba, ibahin mo ang one hundred-year-old na lalaki na ito mula Brazil. Kinilala kasi ang naturang lolo ng Guinness World Record dahil sa pagtatrabaho nito sa isang kumpanya sa loob ng eighty-four years. Ang buong kwento sa pagiging hashtag loyal employee ni Lolo, panoorin sa trending report ni Rovic Manuel.
Nakaka-burnout! Sawa na ako? Magre-resign na ako. Yan ang kadalasang linya ng mga empleyado na nakararanas na ng matinding pagod o nais na lumipat ng kumpanya o trabaho. Marahil ito ay dahil sa napakaraming dahilan. Pero ibahin ninyo ang isang lalaki na ito sa Brazil na si Walter Ortman. Sa edad kasi na one hundred, napukaw nito ang atensyon ng marami matapos makatanggap ng Guinness World Record noong twenty twenty-two sa pagiging most loyal employee sa kaisa-isang kumpanya na kaniyang pinasukan. Hindi lang kasi isa, dalawa o tatlong dekada ang ibinuhos nitong most loyal service sa kanyang pinapasukan, kundi walong dekada o eksaktong eighty-four years and nine days. Nagsimula ang journey ni Walter sa Renox View, isang fashion fabric supplier sa Brazil, nang siya ay labing limang taong gulang pa lamang noong January seventeen, nineteen thirty-eight. Nagsimula siya bilang isang shipping assistant at kalaunan ay na-promote bilang sales. At dahil sa kanyang dedikasyon, sipag at tiyaga, naging matagumpay ito at respetadong sales manager. Ayon kay Walter, ang kanyang karera ay higit pa sa pagtatrabaho, kundi ito raw ay isang purpose. Aniya, kung gusto natin ang ating ginagawa, hindi natin mamamalayan ang tagal ng oras. Pinatunayan ni Walter na ang tunay na katuparan ay hindi sa paghahabol sa oportunidad, kundi ang pagyakap sa kung ano ang ating nasa harapan at dumadating pa sa paglipas ng panahon. Si Walter Ortman ay opisyal na kinilala ng Guinness World Record noong two thousand twenty-two sa parehong taon ng kanyang ika one hundred na kaarawan at pumanaw naman ito sa edad na one hundred two nitong nakaraang taon. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa susunod na trending balita, isang extreme ride sa tinaguriang happiest place on earth, ang Hong Kong Disneyland, ang pansamantalang ipinasara ng mahigit dalawang linggo dahil sa isang trahedya. Ito'y matapos masawi ang isang turistang Pilipino nang mahilo at mawala ng malay habang sakay ng Frozen Ever After ride ng nasabing theme park. Ang iba pang detalye sa report ni James Galange.
Ang dapat sana'y masayang bakasyon sa tinaguriang happiest place on earth, ang Hong Kong Disneyland, ay nauwi sa isang trahedya. Isang fifty-three-year-old na Pinoy kasi ang nasawi matapos mahilo at mawalan ng malay habang sakay ng isa sa mga ride nito na Frozen Ever After, kung saan tampok ang kilalang Disney movie na Frozen. Ayon sa reports, mayroon na itong pre-existing medical condition, ngunit wala naman daw itong kinalaman sa naging sanhi ng pagkamatay. Sinubukan pa itong isalba ng mga emergency personnel na nasabing theme park na kalaunay isinugod din sa kalapit na ospital. Ngunit idineklara namang patay dalawang oras matapos ang nangyaring insidente. Kasalukuyang nakikipag-ugnayan ng Department of Foreign Affairs o D F A sa Philippine Consulate General sa Hong Kong para sa repatriation ng naturang bangkay. Dahil dito, pansamantala munang isinara ang nasabing ride mula August thirty-one hanggang September nineteen para magbigay daan sa ilang gagawing operational adjustments. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, speedy recovery. Yan ang mensahe ng fans sa celebrity chef na si Gordon Ramsay matapos itong sumailalim sa operasyon matapos ma-diagnose na may skin cancer. At sa mundo naman ng K-pop, kasunod ng pamamayagpag ng Touch Hitmakers na Cat's Eye, panibagong multinational girl group na naman ang binuo ng Korean media giant na HYBE at American record label na Geffen Records. Ang health update ng culinary icon at tatlo sa apat na miyembrong bubuo sa bagong girl group tinutukan ni Showbiz Angel.
Sumailalim sa isang operasyon ang celebrity chef na si Gordon Ramsay. Sa Instagram, ibinahagi ng culinary icon na tinanggalan siya ng basal cell carcinoma, isang uri ng skin cancer. Ipinakita rin nito ang stitches sa ilalim na bahagi ng kanyang tenga. Special mention naman sa post ni Chef Gordon ng The Skin Associates. Paalala ito sa followers, please don't forget your sunscreen at may pabiro pang hirit na promise raw at hindi siya nagpa-facelift. Magunita na noong Enero, bumisita sa Pinas si Chef Gordon Ramsay para sa pagbubukas ng kanyang bar and grill sa isang hotel sa Pasay City. Samantala, sa mundo naman ng K-pop, meet Emily, Samara, and Lexi, ang tatlo sa apat na miyembro ng bagong multinational girl group sa ilalim ng Korean media giant na HYBE at American label na Geffen Records. Ang tatlo nanggaling sa The Debut Dream Academy noong twenty twenty-three kung saan din nabuo ang Gabriela Hitmakers na Cat's Eye. Sa inilabas ng Prelude, the Final Piece intro film ng HYBE Labels, tila may pahint na sa kung ano ang strengths ng bawat members. Gaya ni Emily sa dancing, Samara bilang vocalist at Lexi namang producer-songwriter. Samantala, ang ikaapat na member naman ng grupo ay manggagaling nga nila sa audition program na World Scout The Final Piece na mapapanood next year. Para sa D Z R H T V, ito po ang inyong Showbiz Angel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o di naman kaya i-tag nyo kami sa TikTok at D Z R H News. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating programa. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.